Yo, good morning. You are Sticker Boy, nagbabalik. What's up mga kadikit? So meron na naman tayong customer ngayon. Meron na naman tayong naloko.
Di totoo yan.
Pero bago ang lahat, magsha-shoutout muna tayo habang pinapakita natin yung kakabitan ng sticker sa video. Shoutout nga pala dyan sa Rob Tuda, yung tropa kong poging driver, James Ruiz, aka Kalbu.
What?
<laughs> Sa kaisa-isa kong kaibigang buhay, hanggang ngayon, buhay pa rin. So, shoutout sa iyo, Big Boss Donald Esteban.
Di totoo yan.
Walang iba, ingat ka kung saan ka man ngayon, dyan ka na lang. Shoutout nga pala sa pinakapoging driver, aka Bim Bim.
Di totoo yan.
Shoutout nga pala sa tropa ko, pinakamagaling na mekaniko sa buong Asia, GB Fernando.
Paano masabi?
Oh, shoutout nga pala dyan sa tropa ko sa SM Tuda, pinakapoging driver, Jojo Navarro.
Di totoo yan.
Idol, magpila po tayo ng maayos ha, baka mag-shortcut ka na naman. Makakita ka lang ng mga puti. Yung tropa ko palang ala James Red.
Bola lang yan.
Shoutout sa'yo, Sing Sing Juwo. <laughs> Ang hirap ng pangalan mo. Shoutout sa'yo, boy.
Barinig kita sa mukha eh.
Ito na talaga ang pinakahinihintay niya. Ito, Japan Japan. Ano, Palawan Girl, shout out sa'yo, pinakamaganda.
Di totoo yan.
Bisitahin niyo yung TikTok niya. Ito, magaling to maggiling-giling.
Huwag mong subukan.
Shout out sa'yo, Baby Loves.
Masisira ang buhay mo.
Ito, from Manila. Pugi na, galante pa.
Di totoo yan.
Walang iba, Albert Taiko. Ito, may isa shoutout pa rin talaga. Hindi tayo maubusan ng shoutout. Siyempre pag marami kang viewers, followers, eh, laging nandyan yan.
Sana all.
So, ano, Jude Merced, shoutout sa'yo, idol. So, salamat sa, ano, sa panunod. So, matapos mo man o hindi, eh, okay lang. Eh, ganun talaga, baka mamaya, eh, naka-hotspot ka pa sa iba, di mapagalitan pa tayo. So, shoutout sa'yo. Uy, ito, mula noon hanggang ngayon, pinaka-supportive kong darling. Shoutout sa'yo, Pag-ibig.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama.
Yo, yo, yo. So, mga kadikit, so, Na-shoutout ko na kayo. So maraming maraming salamat po. So magsisimula na tayo sa ating pagkabit ng sticker. So start na tayo magmarites. So mga marites dyan, halika na.
Kuyunun kawabir pagsautanay. Hala sige tara hala bira.
Tapos ganyan pa yung tugtog ko yun nun. Sheesh, napakaangas. So yan na nga. So uba, in-spray-sprayhan niya na. So mainit yan dyan mga kadikit. Ayan o, nakita nyo naman yung dilaw na ano, di ba? Oh, pinunasan nyo, napakabilis talaga. Iba ka talaga, JR Sticker Boy. Oh, kahit may kalawang yan, kabitan mo. Kasi hindi naman hadlang yung kalawang eh. Nasa depende yan sa may-ari kung papakabit. Oh, nilagyan pa, oh, may sabon pa talaga oh. So ayan na, pasukat-sukat niya na ngayon. So alam naman natin na hindi natin magagawa yung isang bagay kung walang sukat. Lalo na pagdating sa mga sticker na yun. Oh, ini-estimate niya, oh, pero mabilis gumalaw ngayon si Kadikit ah. Siguro ano to, may nakain siguro ano, siguro nakakain to ng Chicken Joy. Ay, burger pala. Kaya pala mabilis. Thank you pala sa nag-sponsor ng ano, ng McFloat, burger, tsaka french fries.
Sana all.
Galing pa ng Jollibee ah. Sana all na shout out pa yung Jollibee. So siyempre, alam nyo naman na ngayong mga tag-init, kailangan talaga natin ng mga malalamig. So mga kadikit, so sa pagkakabit po ng sticker, eh, kanya-kanya po tayong diskarte. Yung iba naman nilalagyan nila ng buo na transfer tape. So ako, siyempre, nagtitipid lang ako. Kung kaya ko naman ikakabit na walang transfer tape, okay lang naman. So yung iba kasi mga mamaro. So yung mga mamaro po ay ano po yan, na nagmamarunong. So ako, hindi naman ako <laughs> nakikialam eh. Alam niyo naman na kung anong kaya kong gawin, yun, ginagawa ko na lang. Hindi na ako nag-a-advise sa iba kung anong diskarte nila. Pero sa design naman, eh, nangunguha lang din ako ng design sa internet. So ganun na lang po. Sa mga mags sticker po ng mga scooter, tsaka sa mga plate number, keychain, gumagawa pa ako ng ganyan. So lahat po yan ginagawa ko. Uy, sa harap na pala ako. Ang bilis ko naman magkabit. Iba talaga pag lagi naka-burger tsaka McFloat. Oo, so, yan mga kadikit, ano, hindi po yan tinted ah. Ano yan, sticker lang yan na black, tsaka plain black, tapos yan, dinikit sa salamin. Kasi ano, malaking tulong yan sa mga ano, sa mga sasakyan kasi unang-una, hindi yan tumatagos diyan yung ano, yung Hindi yan tumatagos dyan yung init. Pero choice naman niya ng ano, ng may-ari kung anong gusto niya, tinted ba or sticker. Pero yan kasi ano, may kupas na na tinted yan. So siguro package na lang para ako na yung gagawa. So masaya naman siya kasi hindi na siya maiinitan sa loob. So yun, singit natin yung logo natin sa likod, oh, UR sticker. Tapos balik na naman tayo sa harap. Ayan, sinusukat-sukat niya pa, oh. Aba, nagpalit pa talaga ng damit si ano, ah. Si Kadikit. Eh, sobrang init kasi yan dyan mga kadikit. So ayan no, yung dilaw na yan, yan yung tinutukoy ko kanina. So ano yan, yan yung ginawa kong payong. So yan, yan ang pinaka ano niya, finish na yan. So makikita nyo. Ayan, oh. Kita mo naman, di ba? Sis! Mag-isa lang kasi ako eh, kaya medyo matagal gawin yan. So mga kadikit, ang magpapagawa po kayo, pwede nyo naman iiwan yung sasakyan nyo. Safe naman po yan dito. Sa tabi lang po yan ng BH ko. So dito po yan sa Barangay Santa Monica, Dandal Road. So PM lang po sa mga nais magpagawa. You are Sticker Boy. Let's go. Thank you.